Ako tayo mo kaisog. Pero daksan.
Asa Dax.
Papunta na dito, papunta na.
Dax na, Dax.
Oh.
Dul, bilis dul, bilis.
Ali mo diri kay ito di sunugon na ilang kauban isa kay para dili ni mabuhi.
Tol. Sunugon tani, tol.
Ay, sunugon ta na.
Sunugon tani.
Sunugon na to ni.
Buhi man gihapon na.
Uy, buhion na maghapon ni ni Jojo kung dili sunugon na to.
Buhion man gihapon ni Chuchu.
Nay kay lighter na, J. Hey, duha ka sa may tail dire ko sa ulo.
Eh.
Oh, sunugon tani.
Ay pa. Wapo na imong plano.
Ako tayo mabuhi ba ni dire ka, oh, boss.
Ha? Ano buhi pa ka? Hmm? Wala mo diri.
Lighter mo tol, be. Lighter, tol. Nga.
Wala. Bisig sila na.
Ako na to og.
Ha?
Ha?
Milihok? Lihok.
Singgit.
Hey.
Ay, sagdi na na. Di na nakasinggit kay na. Las-las na ng naong ana.
Ako na to na og kwan. Karon. Ha.
Buhi pa ka?
Klaro mabuhi pa ni.
Yan mga tol. Tingnan natin kung mabuhay pa ba, tol.
Posible na kayo.
Sinunog namin.
Igdaw na. Di na na mabuhi ni Jojo.
Yan po. Sinunog po namin yung ano, tauhan ni Jojo.
Day, day.
Ah, di na na, di na siya mabuhi mga lods.
Ako na to mabuhi pa ka mga banga mo. Maho na mo karne ni.
Uy, wala na.
Kahilo bira.
Ha? Ah, di mo Sa dinosaur man gani, kaunon man gani nila ang tao.
Kahilog baho? Makahilog baho?
Ano?
Dabdaban, aga kiskot, bitag tulo, ang lubot.
Yan. Yan dala ng santoro.
Impyerno ka.
Naka mabuhi ay posible.
Ah, wala na, di na na nila makuha na.
Di sa likod, bisig maabot ta si
Ah, di na na. Eh, apil na tong sugba na siya diha. Kuan siya. Mapas.
Tuwasan po yun ni Idol S G oh. Oh.
Go na.
Ang daw na siguro na doon.
Karne ay.
Ha?
Karne. Kaya nagbahoy.
Lain gani. Lain ni nigbaho ning pano.
Muna request sa mga viewers tol.
Ngugon. Mao mo gyapon ba kay Uyon man.
Ini anan dito tol.
Ha?
Hmm?
Ag agiana nila.
Okay,
Ah, wala nagbaho jud ay.
Lain sis, ay ko paduol ya sis kay basig na anay kuan. May mga SARS na.
Sa cars.
Ha?
SARS ba SARS? SARS.
Sa cars.
Ang sar ang mga na SARS. Bungol-bungol na ka sa mga buto-buto ba. Uy, ano may kuan dun bay?
Saan ba namigo?
Banog.
Sini, sini. Sige, alang-alang ba?
Hmm?
Oh.
Eh, eh, sini.
Naik kasi no.
Ah, di na na.
Kaon na to na ro ton.
Impyerno gyud ba?
Ha?
Kaon na to ton.
Tingnan pa gyud.
Na.
Na.
Ah, sunog ba ang labas?
Tingnan eh, bisin.
Sa.
Mm. Di na ko ni hotdon kay kasi masugapa para to si Jojo da ba.
Oh, ayo yorot kid. Dutla sila asin dito.
Asa na sa patay?
Asin o holy water.
Luya, luya sa sila sino. Luya gid sila sa sino holy water.
Napay tubig sa balon dire gi-reserve na mo.
Oh.
Si Bato dyan, butlag kasi.
Ha?
Bato dyan.
Jojo di man kon bay.
Mga kuan siya, igo ra siya maluya bay.
Igo ra man mi gisawilik ganina tulo. Kusgana gyud boss Jojo dayo eh.
Sa wilik ra mi tol, grabe ang gahiya gyud.
Grabe kay gyud eh.
Patagbaw kog dagan eh.
Ha?
Tagbaw kog dagan.
Tusok-tusok lagi ako ang kuan lagi, lubot.
Gani eh.
Lisod kay si kuan bay.
Kuan kalingga ba.
Si Maskara ganina na sagupa na mo ni Idol Ju- Junji. Ah, di gyud matablan eh. Di gyud madutlan.
Tara na, ugdaw na.
Na guro.
Yan mga tol. So, paalam na sa impyerno mga tol.
Sayang tong isa ganina kay gibuhi nila.
Buhi ra bay.
Aton pa tong gidauban.
Siyempre naman mga tol na kung buto-buto na yan.
May gani kay laging nagdadala si ano si Kuya Dax og lighter.
Hindi na yan mabuhay ni ano ni Boss Jojo mga tol.
Eh, put lamok na.
Ayun, nilaparo mo mukha mo inday.
May lamok ba?
Maho na mo tol.
Baho na, baho na.
Maho nang kuan.
Lahi, lahi daw ning baho ning tao sa baboy ba?
Lagot kay ko ni matawana ba. Diris kalayo, di na mo ka episode three.
Gwapo guro dol kada patay na to sunugon.
Sunugon, sunugon na to.
Sunugon na to.
Wala, persa nang dunganan ta.
Baboy lagi, mabaho pa tag sunog.
Ah, iisa sila sunog.
Isag sunog no?
Oh, iisa sunog. Oh, daghan. Lutod lutod na sila.
Mm.
Diskarte na gini.
Ubusin natin, hintayin natin na maubos tol.
Mm.
Baho na kayo.
Ang angay nila.
May angay ninyo. Nag-isip na tol.
Ha?
Nag-isip.
Ay, dab dab dab.
Murag murag iro na tinugpa rin eh.
Dab dab na padung na.
Nagbaboy ng buwang ba?
Ha?
Baboy ibang buang.
Baboy rumbuang.
Nagbaboy ng buwang.
Sa baboy niya rumbuang sa sa na.
Ayun tol. Ito na.
Ako man na ugot naman, ngisi pa man ako.
Sinunog namin to, yung bangkay.
Gisi, baboy gani daw irumbuang.
Yung patay so para hindi na buhayin ni Boss Jojo tol.
Ito ning kapukaw.
Kasi pang pinapatay namin, binubuhay na.
Sis, mag ano ka diyan baka ma ano ka?
Luoy kay kadok kay ngano ka nagpa agupa ka sa kamot ni Jojo.
Ha?
Sinugong yun ng mga tao hang bay.
Ha?
Sinugong master si Joe, ito yung gali agad sa ano.
Ay, gi sa wili kami tulog gabi ganina.
Tama mo ito pagpano?
O sige, maayo na dol.
Puros guro babae dol mo.
Hey, kapiyot ni ganina.
Purot babae. Kapyot mi ganina bay, kusog kayo.
Na may lalaki. Puros babae siguro mo solo nga na mahinay na.
Hinay na siya.
Oh.
Man katalab babae kanina, gakos gina ko no.
Oh, may lalaki, puros puros babae siguro.
Ha?
Ug yakan ka na.
Yakan?
Mm.
Duha, duha ta?
Gakos ako ba niya?
Mm.
Ikaw da sa dapit sa ulo.
Mm.
Jackie daw dito day.
Wak man ron bay.
Wakwak.
Yan sa ko.
Los ba ito balikan los.
Wala to eh, kuan na to eh, patay na siguro to niya kay
Patay gid siguro to ba? Sige, patay na tong Jojo.
Wala na.
ano ba, gipahimuslan man to niya ba?
Sabi sa iwa rin.
Puti mo pagka itong bayhana to.
Kaya mo, saan man nga.
No?
Naman gito siya mali. Naman sa mali kaya yun.
Ang may gingon nga. Ang Ginoo na lang ang bahala sa iya pod.
Ano ito ito buog daw to?
Sa nginlan man kita nga namay nagkuan nga nag-uban pa man daw sila niya.
Wah, ano ito?
Nag-uban pa siyang bana.
Di ana to ni. Mura mag wa naman ni sige, wag aso naman lang.
Wala na, wala na.
Wala naman na.
Wala na na no.
Wala na na.
Bukog daw.
Hmm.
Si imbudlot ang mata.
Wala na, bukog na.
Bukog. Nakuha na na tunaw ba yung unod?
Lain lain lagi baho ng tao sunog no.
Lain na.
Ha?
Ang tao ba sunog ba lain lagi baho.
Naigbaho.
Nagbaho ba kay dagko sala mga tawhana manggod. Kasalanan kay ba?
Wala ni impyerno ni paingon ni.
Ah, grabe pag pagwilik sa asin ba. Parati akong babay. Asin asin ko gud.
Apil kag sa biyag dol.
Mura mag mura mag nangabono.
Ikibo kay ba? Nato, nato mga tirada. Sibo siya ito.
Sa lahat naman nag-request na asin, asin yung gamitin natin sa kanila. Ito na mga tol, no?
Pakita ko ng asin da, pakita ng asin daw.
Ah, try namin mga tol.
Effective gid siya. Pero mo lagi gapon kung mabta na jo,
Oh.
Buhi buhion niya ba?
buhi ra gyapon.
Basta yung technique natin, hawakan, may magsaboy ng asin at saka holy water.
Oh.
Ito, may asin, may asin pa ako.
Salamat mga tol, dala ni Elektra.
Ang kaya
Sabi lagi.
Kita video ko dak, bisig ta, sukar na.
Pero si abono o asukar o asin na eh.
Sig abono ba ano ba?
Asa man, tamis prat.
Pait.
Mo magasin.
Ano asin?
Ah, <laughs> binta.
Asin gyud eh.
Binta.
Agad siguro din yung mga lods. Napay napakoy asin nga sobra eh kasi naapas Jojo da ba. Ito kay kuha ni Jojo no.
Tut lang yak yak ka nang inday. Tapos siguro.
Ah. Di ako kung kung naa lang ko'y kauban, yakan ako na pero ako lang isa di dili ko kay basi mabihag na pud ko ba.
Babay lagi mo dako pa na, babay.
Duha mga Elektra.
Oh, ay, kaming duha.
Ah, hindi ako sa Jojo gina sila nag-anas kamo to, ah, wala gyapon.
Utag babay tanan no, binabay ba tanan. Pina dak. Pina nato ba nato ba?
Wala ay giana rami oh.
Tanan, babay ta tanan lusob. Lusob na to, babay tanan.
Dagan siguro to.
Ah, di dakpa na to.
Say maayo sis kanang atong karon ba bakliron.
Binabay ta tanan ba niya, dulo na to.
Kabayan.
Dakpan kita siguro.
Tara. Ara ta.
Kabayan ko na mo is Jojo ba.
Problema pud lagi matablan ba si Diyos nga pati naman tong dugay diri mo sino mabahuwa bahuan ang po si Diyos anak.
Magsurbi na eh.
Ya.
Di, hindi maligo isa ka tuig.
Ingat lang sa bahala ka dito.
Mm.
Anytime lang.
Parang ma kuan.
So, eh, pila-pila na kakadlaw diri dahil makiligo.
Mo gani no, wa magani ning talab pagduol na to ganina.
May gani ko kay nakababa ko ba, murag nakaligo-ligo po ko.
Na, hindi
Ay pa kasi
Oh.
siting.
kay humot pa ka.
Oh.
Palayo gani ko sa inyo ano, basin niya.
Lawa-lawa hindi na tanda.
Jesus.
Ang Dax po dito.
<laughs> Kabalo mas ko Dax lawa-lawa. <laughs> Ano man ako Dax?
Lawa-lawa, wa. Wa.
Sobra, sobra pa tulo ka bulan siya pan si Dax ba?
Ayay.
Sobra tulo na po ni ka bulan eh.
Ini? Ito yung gaya niya kung sumpa sa ko eh.
Ha?
Sa ngayon po no, ah,
Lain lagi kilakaw ka rin.
Mamatay ko mga hantik.
maano lang kami no, ma mabira lang po na ano naka ano kami.
Mga hantik ba, mga matay. Oh, luya ba? Kumpiyansa day, ay kumpiyansa day.
Hmm, oh. Kanina ba?
Ano ano to?
Pagdala namin sa ano patay, nahirapan ako dito sa ano, sa kahoy.
Magwala tayo.
Ay, masid kasi baka ma biglang sumulpot si Jojo.
Ano? Ano mga kaidol, pagkatapos ng ano, wala yung kapatid. Kinina tayo.
Sa ngayon po, kahit mahirap po no dito no.
Lahat ng mga request ninyo, na tumulong kami at kinina ko namin.
Oh. Tatawa naman po kami minsan. Kasi sobrang hirap na po at saka pagod namin dito.
Hindi, hindi, hindi basta-basta na ito. So, kinarasa na tayo, kinahanglan namin ang ito at ito at ito.
Oh.
Hindi pa rin nakatablan. Sobrang lakas ng ulan na to. Ang unting asin na kailangan.
Oh, hindi po namin na ano ano si Boss Jojo kasi sobrang lakas po yung pangyarihan niya po no.
Ito talaga ko. Talagang sa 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 atin. Salamat talaga sa inyo. Uh, hindi tayo magsasawa na ito. Um, ano yun,
Pasensya na po talaga no na ano po kami dito kasi ang hirap po talaga mga lods. Ha?
Hindi.
Ay, hindi oh. Sa likod mo.
Ay, muna ka. Kamu pa iwan.
Dito po kami mag ano. Kasi biglang sumulpot si Jojo. Wala. Ay! Oh. Oh. Ano, madulas yung ano, kahoy.
Nandito po kami mga beba. May dumating na naman na motor, sis. May dumating na naman na motor. May dumating. Mga tauhan niya ni ano, Jojo. Mag-ingat tayo. Na mga tauhan niya. Oh, tahimik dito, sis. Tahimik, tahimik.
Tago, tago, tago. Eh.
Kala ko si John Junji pala.
Tol.
Kala ko ano sino.
Saan mo eh? Manatang na ito ni Elektra ni kuan ba?
Kala namin si
Sabi niya kalaban ba? Ha?
ano kuan ba ikaw mo na.
May kalaban ba?
May kalaban?
Ha?
May kalaban?
Hmm.
Abaw ka na Elektra o ni Inday niya ulit na.
May gid naman ang garto
Abi na ko ma makablit na nako ba.
Tol.
Kasama mo natin.
Simula nang sinuno natin yung isang katawan, tol. Bigla pa nawala.
Panimaho siguro ko ba?
Oh, wala na oh.
No, murag ni ano ba? Murag ni mingaw, namingaw ba?
Sino yung mga sniper diri ah?
May kumpiyansa da dol sa likod mo dol. Narabay mga kahoy diha.
May sniper ba? Tol, ito ba sino sniper, tol? Sino sniper ba?
Tik.
Ha?
Sniper hunter.
Ay, ay. Ipaduol si Dax.
Tara ba maasa?
Ha?
Mamatay na. Mga antik ba?
Ha?
Mapatay na basta mapaduol si Dax.
Ay, sunan ang kadas ba?
Uy.
Yun siya ini Roston. Ah, di ko oras yung kayo. Ah.
Sa jogging pants ba? Mukhang sa jogging pants. Baho papatay ba?
Eh, dato luso ni kang hantik. Ha? Hantik na sindi.
Grabe ba?
Tawin na.
Pagka magasin ako nga tiradang medyo wa jud.
Dito ah. Kuware.
Bisig, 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 nani, kuan diri.
Init og kayo ang ano?
May gani kay nakailis ko kuan.
Buka ba?
Ngilog ko pusil.
Wa gani na. Pusil na kung siguro mo lihay gamay. Trip sa kuwan ba siguro mo ano?
Bala, balas mo dagan.